Alam nyo ba na napakabigat po ng langka na to? Galing pa pong Marinduque yan. So ito, hinihiwa na natin. Ayan po yung buto ng langka. Mamaya lalagain po natin yan. O ayan guys, eto na. Ang bango ng langka. Siksik na siksik talaga. At eto, hinog na hinog na. Kaya kailangan talagang lutuin na. Grabe, ang laki, di ba? O ngayon lang ako nakakita ng langkang ganyang kalaki. So ayan, ano pa hinihintay natin? Eto na. So ayan na nga, tapos na nating hiwain ang langka. At napalamig na rin natin ang langka. Kailangan na po nating lutuin ang langka na yan dahil madali lang siyang mabulok at masira.
Oh no.
O, maglalagay tayo sa kaldero ng saging na saba. At eto naman po yung kamote. So ayan, haluin lang po natin ang bahagya. At ang isusunod natin, eto po yung bilog-bilog na malagkit. Yan, binilog-bilog natin. Yan guys, nako. At eto naman po yung gata. Siyempre, haluin natin. Next ingredients po, siyempre yung pinaka the best, langka. Nako. Lalong sasarap po yung lulutuin nating bilo-bilo. Walang kamatayang bilo-bilo po yan. Dalawang ano yan, dalawang kutsaritang sugar. Hindi na natin kailangan damihan pa ng sugar dahil matamis na po ang langka. Baka magka-diabetes naman po tayo. Ingat-ingat po tayo pag may time sa ating health. <laughs> O, diba? Ayan, eto na, isiserve na po natin. At talagang nangingilig-ngilig pa si Inday. Gutom na yan, ha? Kita mo? Wow! Ayan, nasa lamesa pa talaga yung kaldero. O guys, ano pang iniintay nyo? Kumuha na kayo ng platito or pinggan <laughs> para sa ating bilo-bilong. Napakasarap na bilo-bilo yan. Paborito ko yan guys, ha. <laughs> Parati ako nagluluto dito sa bahay ng bilo-bilo. <laughs> Walang kamatayang bilo-bilo.
Dami nito, guys.
Kaya inaatake na yung ano natin, acid reflux.
Ay, meron pala siyang ano, guys, ito.
O ayan, ang sarap guys. Titikman na natin yan mga guys. Tara guys, kain po tayo. O yung sarap, grabe. Tamang-tama lang po yung lasa at saka yung sugar.
Oo. Langka. O, diba?
Guys, kain po tayo.
Ang sarap.
Hope you enjoy. Thank you for watching.
Guys, tapos ito kamote, guys. O, kamote.
Tamang-tama lang po yung lasa.
Grabe, ang sarap.
Maraming salamat po.